At ngayon, kinakausap kayo ni Liza at ni Robles. Tulfo, saan ka nagsisilbi? Sa pera? Kung siya ay para sa Pilipino, dapat right after bumalik sila, after that executive session, hindi sila nag-adjourn eh. Inabangan natin, hinintay natin. Walang adjourn-adjourn. Kinalimutan na tayo, nganga tayo lahat. Yung pala, nagkaayusan na doon. Kung tapos na pala ang investigasyon, Tulfo, ayon sa aking puting ahas, ay ayaw mo pang magpa-i-release yan. Nagpapapresyo ka, hindi ka pa ba kontento sa milyon-milyon o maybe billions mong kinikita sa pag-exploit ng buhay ng mga Pilipino, pag-exploit sa mga mag-asawa, magjowa, pagkakamag-anak, mga away ng kamag-anak, in-exploit mo sa YouTube channel mo para kumita ka, yumaman ka.
Alam nyo, wala na tong gobyernong ito. Palubog na, puro kapalpakan at sobra na ang korupsyon. Grabe ang greediness. Nagkaarigluhan na ba? Yan ang tanong ngayon sa biglang pananahimik ni Senator Raffy Tulfo sa ginawang hearing sa Senado sa maanomalyang tumatama at napakalaking tinatamaan sa PCSO Lotto. Kaya naman, kinalampag at talagang ipinamukha kay Senator Raffy Tulfo na kapag hindi ito nagsalita at walang nangyari dito ay malamang nabayaran na din ito. Ayon nga sa komento ng ating mga kababayan ay masusubukan kung talagang para sa bayan si Tulfo or pera-pera lang din ang kanyang pinagsisilbihan.
Kaya daw malakas ang loob ni Tulfo na nakarating sa akin ng mga katropa mo daw. Kasi tapos na ang investigasyon ni Tulfo. Kung tapos na Tulfo, bakit hindi mo expose sa amin? At ngayon, kinakausap kayo ni Liza at ni Robles. Tulfo, saan ka nagsisilbi? Sa pera. Itong si Tulfo, nakarating sa atin, kasi nga hanggang nakadalawang araw na. Kung siya ay para sa Pilipino, dapat right after bumalik sila, after that executive session, hindi sila nag-adjourn eh. Inabangan natin, hinintay natin. Walang adjourn-adjourn. Kinalimutan na tayo, nganga tayo lahat. Yung pala, nagkaayusan na doon. Tulfo, public servant ka na. Hindi pa ba enough ang perang kinikita mo sa iyong pag-exploit sa mga Pilipino? Magpapapresyo ka pa kay Liza. Bakit ko ito sinasabi? Para yugyugin ka. Para magsalita ka sino ang mga pinanalo ni Liza at ni Mel Robles. Kung tapos na pala ang investigasyon, Tulfo, ayon sa aking puting ahas, ay ayaw mo pang magpa-i-release yan. Nagpapapresyo ka, hindi ka pa ba kontento sa milyon-milyon o maybe billions mong kinikita sa pag-exploit ng buhay ng mga Pilipino, pag-exploit sa mga mag-asawa, magjowa, pagkakamag-anak, mga away ng kamag-anak, in-exploit mo sa YouTube channel mo para kumita ka, yumaman ka. Lingid sa kaalaman ng taong bayan, ayon sa nakarating sa atin, Nagpaimbestiga na si Tulfo ahead of time, prior to that hearing. So yung ginawa ni Tulfo doon, etchos-etchos lang niya para cornerin si Robles. Kaya di ba sabi ko sa inyo nakaraang araw, kailangan nating huwag tigilan si Tulfo kasi nakarating sa atin na inaareglo siya ni Liza Ahas Araneta Marcos at ni Mel Robles. Okay? Inaareglo siya. And even si Koko Pimentel, ayon sa ating puting ahas, kaya dapat sumagot, ay inareglo din ni Liza at ni Mel Robles. Kaya kung natatandaan ninyo, isa si Pimentel na nagtanong din dito sa 433 winners noong October of 2022. Kung naalala ninyo, di ba? Nagbida-bidahan din dyan si Koko Pimentel. So ano ang nangyari? Walang nangyari, walang kasunod na hearing, hindi natin alam kung ano na nangyari hanggang sa dumating na nga itong edited pictures na ito, mga kababayan, at ang mga taong bayan ay talagang nabulabog. Nagalit kayo. Ang nakarating sa atin, in the past daw, ayon sa ating puting ahas, sa kay Koko Pimentel ay 400 million. Kaya dapat sagutin niya ito. Diba? Ayon sa ating puting ahas. Kaya naman pala, nanonood tayo ng hearing, parang more on grandstanding lang ang mga eksena. Okay? Wala ni isa doon na talagang parang mararamdaman mong mahal nila ang Pilipino, mahal nila ang bayan. Ngayon, Tulfo, nakarating sa amin, sa puting ahas, na ikaw ay nagpapaareglo kay Liza. Kaya ba hanggang ngayon, wala pa rin ikaw update sa taong bayan? Kung ito ay natapos mo ng paimbestigahan, bakit hindi mo diniretsong kasuhan na sa ombudsman? Bakit nagpakitang gilas pa kunyari doon sa, kunyari ginigisa-gisa mo si Mel? Bakit? Dahil ayon sa puting ahas, nagpapapresyo ka? Magkano? Ikaw, Koko Pimentel, 400 million? Magkano kay Tulfo? 1 billion? Kasi kung kaya nilang magpatama ng 1.9, 1.7 billion in less than a month, pwede bigyan ng tigi 1 billion. Si Tulfo, si Pimentel, o kung sino pa doon, kasapi doon sa hearing na yon at iba pa, ng tigi 1 billion para hindi ibukelya si Robles kung sino-sino yung mga tao doon na pinanalo nila. At kung sino yung, well, sabi ko nga, there's no such thing as persona o warm body na tumanggap ng checking ipinakita nila na nagba-viral sa social media. Dahil wala naman talagang nag-claim ng checking, kundi yun ay ninakaw nila sa clothing company. So ngayon, kung totoo si Tulfo, Senator Tulfo, Para gipitin itong si, I mean, not gipitin actually, sabi, ipakita sa taong bayan, dahil ang yabang mo doon eh, nasabi mo, DICT, NBI, lahat ipapatawag mo. Eh, napaimbestigahan mo na pala eh. Pati yung Pacific Online System. Napaimbestigahan mo na at nalaman mo na kung sino, bakit hindi mo pa in-expose sa taong bayan na wala naman talagang nananalong mananaya sa loto kundi ang grupo ni Liza, ni Robles, ni Marcos Jr. at lahat ng mga buwaka ng inang pinapatay dahan-dahan ang kinabukasan ng mga Pilipino. At nakarating nga sa atin na kinakausap ni Liza ang grupo ni Tulfo at ni Robles para hindi sabihin sa inyo, sa taong bayan, kung sino talaga ang mga nanalo.
Siyempre, narito pa mga komento mula sa mga nagalit at dismayadong mga netizen.
Lahat ng
Ahensya ng gobyerno pinipiga para kamkamin ang pera ng bayan. Record-breaking sa gobyerno ni Budol Ngiwi at ahas ng bayan. Sobra na kayo ha, pati PCSO hindi nyo pinatos. Walang charity dahil ninakaw nyo, walang hiya talaga.
Sanay sa pagnanakaw.
Kung mga nakaupo na eh. Sanay din sa balita, kaya walang effect araw din yan.
May sa kanila.
Yung ama nga niya natapos din. Itong anak din nadala, matatapos din yan. Once bumaba yan sa pwesto niya, doon na magtotoo.
Kahit isang
Milyon, dapat plunder na yan. Biruin mo, pwede pang magnakaw ng 49.9 milyon na di makakasuhan ng plunder. Kampante sila dahil hawak nila ang Kamara de Representante na nagsusulong sana ng impeachment laban sa mga halatang kawatan ng gobyerno.
Pati no.
PCSO ninanakawan na, kaya pala ginawang 500 milyon ang jackpot sa 3 games eh. Para lang sila ang makinabang, 3 shot, 1.5 billion agad. At ang dali tinamaan, pangkaraniwan na ang nakawan ngayon, kawawang taxpayer. Lahat na lang sa bulsa ng mga lakos, kawawa ang bayang Pilipinas, hirap na hirap, nakakalungkot ang nangyayari sa ating bayan, PCSO ninanakawan ng bilyong-bilyong pera para sa pansariling interes.
Umusa.
Maawa kayo sa taong bayan na uhaw at umaasa ng patas na laban. Ano ginagawa nyo? Niloloko nyo? Nakakalungkot politiko lang ang nagpapasarap sa pera ng taong bayan.
Nakakalungkot. Ano pa bayan?
Robles na nagsisinungaling, dapat pitpitin pa ng husto ni Tulfo. Kung totoo ang layunin niyang matumbok ang ulo ng dayaan sa loto, kitang-kitang ebidensya. Pag tumigil ito si Raffy Tulfo, for sale din ito.
Di na ako to.
Tumataya sa loto, booking na kayo, Mel Robles. Tao yan ni Liza Smugs, halatang scam, kinakawat niyo kwarta ng tao na tumataya sa loto.
Ang
Tanong kay Tulfo, kaya-kaya ipakulong si Robles? This is the most impossible thing that will happen to the group of the untouchables.
masusubukan.
Subukan natin ang galing at tapang ng Senator Tulfo sa investigasyon na hindi puro hearing, wala nang makakasuhan at makukulong. Lutong Macau, syndicated plunder and corruption, rigging or manipulated winning numbers, lugi na ang PCSO.
Kawawa yung mga tao.
Taong umaasa na manalo, wag na kayong tumaya dahil sayang yung pera. Niloloko nila bayan, sila-sila nananalo ng lahat at si Bongbong ay under desire lang.
Hindi isang ulo.
Tama kayo mga kababayan, sinasabi ninyo na inirelease na naman nila ang issue sa PCSO. Para makalusot ang People's Initiative nila, magigising na lang tayo, approve na. People's Initiative, babaguhin na nila ang konstitusyon natin. May bagong Prime Minister na tayo, si Martin Romualdez iyan. Ang sigurado, Plan B ng Senate at Congress, nabudol na naman tayo. Hindi natin masisi ang mga mahihirap nating kababayan, nagugutom na sila.
Kaya naniniwala sa kunting pera, mairaos ang gutom nila sa loob ng isang araw. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.